Hello po mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. Tara, samahan ninyo ako, magbe-bird tricks tayo. Sa mga hindi pa nakapalo sa akin, follow nyo na ako. At sa mga na-stress dyan, panoorin nyo na yung video na to para mawala yung stress nyo. At huwag mo na rin kalimutan i-share ang video na to. Yan pala si Yelo. Marami po siyang tricks na gagawin dyan, kaya panoorin ninyo na. Yan po yung unang tricks niya. Nagbabike po yung ibon natin na si Yelo. Kung nagsasawa ka na sa aking video, huwag mo nang panoorin, i-share mo na lang, hahaha. Huwag magsawa. Next na po tayo mga idol. Mag-skateboard na si Yelo. Apat na beses niya gawin yan mga idol yung pag-skateboard. Wow, ang galing si Yelo yan. Kung solid supporters ka ni Yelo, share mo na rin to. Uy, nahulog pa yung skateboard ni Yelo, buti na lang hindi naghiwalay. Next na po tayo mga idol. Comment na lang po kayo sa baba kung anong tawag ng tricks na yan mga idol. Thank you. Next na po tayo mga idol, mag-slide si Yelo. Apat na beses niya po gawin pag-slide na yan mga idol. Pinapabayaan ko lang siya. Kung hindi ko itataas yung kamay ko, hindi din siya lalapit sa akin mga idol. Tignan niyo mga idol, oh. Yun. Next naman po tayo mga idol. Ayan box mga idol, may apat na butas. Papasok siya dyan sa apat na butas na dalawang beses mga idol. Ayan mga idol, oh. Paulit-ulit niya ginawa. Ayun. O, diba? Ang galing. Next naman po tayo mga idol, magbabasketball siya. I-shoot niya yung bola apat na beses mga idol. Ayan mga idol, oh. Tapos dadalhin niya sa akin yung bola pabalik. Yun oh, may reward. Pagkatapos niya ihatid sa akin ng bola mga idol, siya naman yung papasok sa ibon ka pa ba, Yelo? Hahaha. Comment na rin po kayo kung magaling si Yelo. Next naman po tayo mga idol, drawer. Kukunin niya yung coins dyan sa drawer mga idol. Dalhin niya sa akin. At babalik po siya dyan, isasara niya yung drawer. Wow, ang galing mo talaga, Yelo. Ang susunod naman natin mga idol, basurahan. Magtatapon ng basura yung ibon natin. Ang gamit nating basura dyan mga idol, takip po ng bote. Ang bili ko po ng takip na yan mga idol, 75 yung isa. Yung isa dyan, 120 yun, no. May kasamang laman na yan mga idol ha. Next naman natin mga idol, postcard. Lalagyan ng laman ni Yelo. Tapos itutulak niya yung postcard. At lilipad na siya pabalik sa akin sa kabigay reward. Yun oh, sarap. Next naman mga idol, alkansya. Mag-iipon yung ibon natin sa alkansya ng pera mga idol. Ayan mga idol. Ilagay niya yung barya sa loob ng alkansya niya mga idol. Siguro araw-araw marami ng laman yan mga idol, no. Nakakatuwa siguro mga idol pag ganito yung anak natin, no, nag-iipon ng pera. Kahit piso araw-araw lang. Ganito din ba alaga mo sa bahay, nag-iipon ng pera sa alkansya? Sana all. Next naman tayo mga idol, jump, spin, roll ang gagawin ng ibon natin. Yun oh, nagro-roll. Reward muna. Dahil sobrang basics na lang sa ibon natin yung mga pinapagawa natin mga idol. Ayan mga idol, medyo pahirapan natin yung ibon natin. Sarado yung kulungan mga idol, papakuha natin yung bola sa kanya sa loob. Ayan mga idol, dadalhin niya sa akin ng bola oh.
Wow.
Katapos natin bigyan ng reward mga idol, tignan yung gagawin ng ibon natin oh. Pumasok sa kulungan niya at sinara niya yung pinto mga idol at binuksan niya ulit at bumalik sa akin. Next naman tayo mga idol, papakuha ko yung barya dun sa kay Pogi oh. Dadalhin ng ibon sa akin. Ayan. Next naman tayo mga idol, itataas ni Yelo ang bandila ng Pilipinas mga idol. Oh, tignan nyo mga idol kung paano niya itaas yung bandila natin. Wow, ang galing.